Hindi, designer contractor.
<chuckles> Legit?
Oh, boy.
Talaga.
Para daw, ano, para daw City Hall.
<chuckles>
<chuckles>
Legit, legit, boy. Kaya nga, tas naisip na, di ba si Bert yung ano?
City Hall.
Kasi di ko alam kung sila yung Arky.
<chuckles>
Builder, builder.
<chuckles>
Builder lang.
Di ba parang sobrang dami nag-bash nung kay Chris Bernal na bahay niya.
<laughs>
Grabe. Parang kay ano ba yan, Mommy Oni.
City Hall.
Daming columns, and then parang harapan ng ano, City Hall.
Baka naman kasi ano, Greek, ah, Greek style or ano.
Chris Bernal, house bashing.
Mas bashy.
<chuckles> Uy, si Pasok.
Sino yan?
Si Bas
Hindi. Ah, ito nakita ko na.
Uy!
Ikukuwento niya na naman. Wala, bebe time yan. Yung mga naka-mute diyan, bebe time.
<laughs> Lahat na di nagsasalita,
<chuckles>
Di ako naka-mute.
bebe time.
Ay di naka-mute.
<laughs>
Di ako
<laughs>
Safe.
naka-mute.
Safe, safe.
Ah, nakita ko na, Jeo, nakita ko na.
Sino?
Yung mansion ni Chris Bernal, tas parang City Hall at simbahan ng fake.
Ah, yung bahay. Nakita mo? I-stream mo nga, Lex, yung bahay ni Chris Bernal.
Ba't sila yung contractor?
Ang dami daw art.
Kasi kung di ko din alam talaga eh. Ayaw na lang namin magsalita eh.
Seems like some big fish wants you out of
Mediterranean kasi yung